Hi guys! For today's vlog, uh, mag-iigib kami ng tubig dito sa may barangay Cabasag. At yan, kasama natin yung ating driver na si Lawrence. Yan, one way dito guys kasi ginagawa pa tong kalsada. So ayan, medyo okay na yung kabila. Tapos dito naman sa dinadaan natin eh sobrang lubak, sobrang ingay ng sidecar ng tricycle. Yan. Pero siguro malapit na rin itong maayos guys. Yan. And ito yung mga dala natin galon guys. Dami natin dalang galon. Yan, so pupunuan natin lahat ng tubig yan. Yan lahat guys, inumin lang yan. Sa bayan, meron naman doon tubig. Kaya lang yung galing sa gripo yun guys. So panligo lang yun, tsaka paghugas ng plato. Yan. Pangsaing pwede guys. Pero yung inumin, dito talaga sila kumukuha sa may Cabasag kasi malinis, tsaka sarap ng tubig guys, manamis-namis. Sa bayan meron naman nagtitinda doon mga mineral, kaso mahal din, medyo mahal. twenty hanggang twenty-five yung binibenta. So ayan guys, nandito na tayo ngayon sa highway ng Del Gallego. Ayan, dito maganda yung kalsada. Sayang lang guys kasi umuwi ako dito ngayon sa Bicol, uh, wala akong dalang motor. So hindi tayo makagala, napakalimitado ng paggala natin dito. O makagala man ako, ito yung dala, itong tricycle. Yan. Pero sa susunod na balik natin dito sa Bicol guys, magdadala tayo ng motor para makita nyo yung iba't ibang lugar dito na napakaganda guys. Napakadaming pwedeng puntahan dito sa Del Gallego, Camarines Sur. So itong Del Gallego guys, uh, boundary lang to ng Bicol. So paglagpas lang to ng Quezon, Tagkawayan, Quezon, tapos Del Gallego, Camarines Sur na guys. And shout out nga pala guys sa tropa ko na si Rollison Laspe. Yan. Ngayon nasa probinsya na rin yung kaibigan ko na yan. Nasa Pangasinan na siya ngayon guys. At meron siya dong negosyo. Wow, sana all naman, Lodi. Yan, so mukhang malapit na tayo dito sa may ano guys, sa igiban ng tubig. Yung kalsada dito, one way lang din, saktuan lang oh. <laughs> Pero bihira naman yung dumadaan dito guys.
Sidecar Kalog na.
Ayan. Kulimlim dito guys, ang daming puno, ang daming nyog, ang sarap ng hangin, sariwa. So ayan, nandito na tayo guys. Nakita ko na yung igiban.
Hi guys, so ayun ngayon nag ano kami, nag-iigib kami ng tubig dito sa Cabasag. Ayan. Yung mga taga-bayan dito rin sila nag-iigib kasi malinis yung tubig dito guys. Ang ganda dito guys, napaka-presko, napakasariwa ng hangin. Nyogan, tapos dito sa likod natin merong palayan. Sarap, sarap sa probinsya guys.
Two thousand years later.
Yun guys, bali pauwi na ulit kami. Tapos na kami mag-igib. Mabilis lang kami natapos kasi ang lakas pala ng tubig doon guys. Tsaka nasaktuhan namin na wala nag-iigib. Yan, kaya tapos kaagad kami kasi minsan marami daw nag-iigib doon. So pipila pa kami. So sakto yung punta namin guys. So yun lang guys, uh, please like and subscribe my YouTube channel. Alright!